Yun, mga Abel, oh. Ayan. Ah, katatapos ko lang mag magsakay ngayon ng ano, kalat pa rin talaga. Ah, magsakay ng ibon na si ah, Peter B. Sinakay na natin si Peter B ngayon sa ah, ano, pinasakay na lang natin sa coordinator kasi medyo malayo kasi yung basketing sa amin, bandang Aslaman sa may Angeles. So yun nga, ah, kaya pinasakay na lang natin yung ibon natin. Then, ngayon naman, eto, ah, si Miss D Q naman, yan, kinukondisyon natin. Ah, bale ano na, ah, okay na yan, alright na alright na yung kanyang ah, katawan. Ayan, makikita nyo mga Abel, oh, ayan, oh. Tindig pa lang, kalapati na. <laughs> Ayan, kita nyo naman, tindig pa lang, kondisyon na kondisyon na yung ibon natin mga Abel. Oh, ha? Hmm, ayan, oh, lumalandi na si, ano, si Red Pepper, oh. Ayan yung ibon natin. Kaarga naman natin siya ngayon, ah, mga bandang alas sais. Ah, sa Ragay. Ragay yung ano naman, second lap ng Young Bird, third lap ng Old Bird. Iyan, oh. Tapos, fourth lap ng B B C Pan Race. Ayan. Hmm. Doon kasi siya nakasali. Sa B B C na Pan Race, O B Young Bird. Hmm. Ayan, oh. Alright na alright yung ibon natin. Condition na condition na. Hmm. Ayan, oh. So, wala na. Makikita nyo mga Abel. Ayan, tubig, oh. Tubig lang ang kanyang ah, painom. Hindi tayo nagbibigay ng mga mekos-mekos sa ah, Friday. Lagi ko sinasabi, Friday ko is plain water. Plain water lang is sakalam na. Hindi natin pwedeng uhawin ang ating mga ibon na panlaban. Yun. Ayan naman mga Abel. Si uh, Peter B naman, ayan. Si Peter B naman is kasama ni Miss D Q na isasakay natin mamaya sa Ragay, sa T G R C. Sana maging maganda ang performance nila this Sunday mga kabel. Oh. Ayan, nakikita nyo. Puno na yung ano natin. Puno na yung ating sticker. Bale mga kabel, ang ginagawa ko dito, kada karera, ilalagay ko lang dito. Pero after ng karera ng Norte, tatanggalin ko na yan syempre. Kasi wala na yan eh. Useless na yan eh. Kumbaga natapos ng karera, kaya panibagong sticker na lang. Kasi pagka pinuno natin yung sticker, pangit tingnan eh. Oh, so ayan. So ito naman si uh, Red Pepper naman is na-prepare na siya by ay this ano this February ng ano uh, first week, meron na siyang training. Ti-training na natin yan. Pero plano ko sana kasi 'di ba Nailaban natin ng South to. So, purgahin muna natin. Purgahin muna natin sila. So, yun, no? Wala na si Miss, ah, si Peter Bicac. Ayan. Ayan yung asawa niya, si uh, Peter C. Ayan, no? Then, ito naman, si Peter C isa. Ayan. Yan, kasama yan sa ilalaban natin ng Norte ngayon. So, napakatapang nga nito, oh. Tingnan natin. Ah, medyo hindi siya pinalad sa South, eh. Gusto ko sana idiretso. Kasi naka-all bird dyan mga Abel, eh. Kaso, wala eh. Hindi na po pwede. So, yun. Ah, eto mga Abel, ayan naman si ano. Ito. Ito yung isa nating maarting ibon. Aray, aray, aray. Ito, ito, ito. Ayan. Mm. Ayan, no. Pakita ko sa inyo mga Abel, no. Baba muna natin yung camera natin. Ngayon, may papakita ko sa inyo mga Abel. Ah, yung ibon natin, magtataka kayo o nagtataka rin ako. Kung nangyari na rin sa inyo to, comment kayo sa baba para uh, malaman natin. Kasi ngayon lang nangyari sa akin to eh. Papakita ko sa inyo ha. Itong pasaway natin na ibon. Yan. So ayan yung kanyang bagwis mga Abelo. Kompletong kompleto. two, four, six, eight, ten mga Abelo. Kitang-kita nyo. Yan, lapit natin. Ayan. Lumalabo. Against the light. Ayan, oh. Nagtataka ako bakit hindi siya naglalaglag. Alam niyo ba kung ilang buwan na to? Halos nasa six months na to. six months going to seven months old mga Abel. Kaya nagtataka ako, bakit hindi naglalaglag yung bagwis niya? Yan mga Abel, oh. Luma lahat yan. Mm. Pero di ba dapat pagka mga ibinaba na natin ng one month, two months, naglalaglag na kaagad yung ano niya? Ito, mag-start tayo sa ten, ten primary yan, dito sa pinakamaliit. So dapat yan naglalaglag. Kaso yung ibon ko hindi naglalaglag, oh. Kaya sabi ko, ba't ganito yung Peter, Peter C ko? Ito kasi Peter C na may pasok na Jose Torres. Ayan, ito yung ano natin mga Abel, oh. Nagta-triber siya, oh. Hmm. Pero hindi ko maintindihan, triber na checkered, oh. Checkered ng pagkaunti sa likod, oh. Hmm. Pansinin nyo, oh. Tapos ang mga mata niya, pearl eye, oh. Pearl eye na pearl eye, oh. Hen siya. Magkapatid sila. Hen. So, ngayon, tinitingnan natin kung ah... uh, maglalaglag to. Eh ngayon, ilalaban na natin to this, ano eh, this February. So, titingnan ko kung saan ako makakapaglaro kung anong club. Pero kasi itong P U F kasi after namin dito sa uh, Palaui, Santa Ana, Cagayan sa last lap, after one week lang, karera na uli ng Norte. So, baka doon pa rin tumapunta itong mga ibon na to. Pero tinitingnan ko pa, meron pa kasing isang club na mag-o-open, open race, yung pare. Saka meron pa sila sinasabing isa, yung bago eh, yung sa Olongapo, Zambales, Bataan, Pampanga, yung para sa P F S ata yun, P F S ata yun eh. Kaso hindi ko pa alam yung details eh. Saka ako sasabihin sa inyo pagka nalaman na natin kung makakapaglaro tayo doon. Kasi based on my Mga source dito, source sa pag-iibon, Apalit daw meron na. San Fernando, meron na. Magalang Angeles. Pero wala pa dito ang parte ng San Matias at saka dito sa Minalin. So, doon lang naman tayo nagsasakay eh. Pag medyo malayo, hindi na tayo nagsasakay. Medyo hassle kasi pag uh, medyo malayo. Ayan o. Abel, balik tayo dito. So, ayan nga yung ibon natin. O, ito yung kapatid niya. Pakita ko sa inyo. Ito yung kapatid niya. Yung kapatid ni... Ah, yung asawa niya, yung asawa ni Peter B. Mm. Ayan o. Kita nyo. Wala rin, oh. two, four, six, eight, ten, oh. Hindi rin nalalaglag mga abel, oh. Mm. Ayan, oh. Hindi nalalaglag yung ibon ng pakpak niya, ibon. Ayan, oh. Hindi nalalaglag talaga. Nagtataka ako mga abel, oh. Ayan, oh. Kung nangyari sa inyo to, comment kayo sa baba, pag-usapan natin ba't nagkakaganito yung ibon natin. Ah, hindi ko masabi kung hindi ko siya masabi kung late blooming yung mga bagwis niya. Kasi kung tutuusin, dapat five, uh, two months, three months, naglalaglag na yung pakpak niya, yung bagwis niya. Pero ngayon, tinan nyo, halos going to seven months siya, pero wala pa. Oh. Hindi pa siya naglalaglag, oh. Biruin nyo, oh. Ibig sabihin, napakatibay ng pakpak nito. So, subukan nga natin. Tingnan natin kung magiging mabilis tong mga ibon na to. Ayan, oh. Hmm. Kasi, ang history nga nito, yung mga, yung kapatid nito, is yun nga, yung nag-champion natin, o oh, nag eight overall champion natin sa P U F bago tayo lumipat dito. Half nila, half. Kasi, yun, Peter C. Cross, ano ba yun? Email. Then, ito naman, Peter C. Cross Jose Torres. Yan. Ito, kunin ko sa. Yan, kunin ko to. Ayan. Oh. Ito yung kapatid niya. Magkapatid yan. Purong-purong magkapatid. Nestmate. Um, parehas hen. Um. Parehas pearl eye yung ibon. Solid na solid silang dalawa. Um. Ayan, oh. Comment kayo sa baba. Ba't ganito yung mga ibon ko? Ba't hindi naglulugon? O nagbabagsak ng mga bagwis?